Alam niyo pa rin ba laro Granny? Since ilang months na rin nang nagdaan nung binisita ko ang lumang bahay ni Granny. So, syempre tayo tayo professional. Easy lang tayo, medium lang natin to, pre. Hindi pa nga natatapos yung larong to. Like, few days na din. Pero napapansin niyo, pwede yan, ba't daily na kayo? Ba't kapag may pasok, hindi kayo nakakapag-upload? Pagod po ako sa school studies, guys. So, pinafocus ko po yung acads. At syempre, iba yung iba din sa inyo, focus din sa acads, hindi lang puro kalokohan, di ba? So, kung may kalokohan ako sa YouTube, sa school, hindi ko siya dinadala. So, ngayon, namimiss ko si Granny. So, dinala siya. Granny, maraming salamat. So, may car battery tayo dito. Pero kapag kasi ito yung kinuha natin, may ina ka. Ano? Nasa likod ko pala na si Granny. Hindi ko napansin. Dire-diretso kasi ako, guys, no? So sorry. Okay, dito. So, dito natin ngayon. Grabe itong si Granny, no? Like, alam mo yung ano, wait lang, focus natin muna. Alam mo yung ginawa mo naman, di ba? Diba, Granny? Granny, sige, picture muna kita sa namiss kita. Huh? Crush yata ako ni Granny. Grabe, pre. Hinahabol niya ako. Kahit ayoko naman sa kanya. Sana all hinahabol. Ako kasi hindi babae naghahabol sa akin mga aso eh. <laughs> Okay, joke lang yun po yan, guys, no? Huwag niyo po seryosohan yung mga biro dito, for entertainment purposes lang naman yun. So, Belat. Siguro pag-post na. Ay, wala si Granny. Wala si Granny, pre. Dito pala yung libro niya. Granny, gusto mo to? Ano ba to, ah? Granny, nagbabasa ka pa rin. Nagtatayari ka pa rin ba? Hello, Granny. Picture kita, Granny. Since namiss kita. Ano, Granny, joke lang yun siya.
Granny, joke lang yun eh. Hindi ka naman mabiro. Hindi mo naman ako mahabol. Sige, hindi ka pa tumalon, di ba? Papahabol lang tayo. Granny. Granny, ano ka, Granny? Oops. <laughs> Freestyle natin si Granny, bro. Oh. Granny. Yan, pre. Tapos, <laughs> Granny, ano na? Oops. Gag. Ang lupit mo, Granny. Di puro tayo kagad, pre. Grabe to si Granny. Nagpapahabol na ako sa kanya. Ayaw pa rin talaga niya akong tigilan. Guys, baka siguro bukas mag-vlog ako. Hindi ko alam. Check ko. Gago, ano siya? Oh my goodness. Granny la. Granny naman, oh. Sige, ikutin na nga siya. Granny. Sige, sige. Oops, oops. Oops, oops. Ano natin siya? Oops, oops. Oops. Oh. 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 Oops, joke lang. Oh my goodness. Oh my goodness. Gagi, di siya mapindot. Di siya mapindot. Oh my goodness. Ay, nakatakbo tayo doon ah. Sige na, sige na, sige na. Oh my goodness, Granny, Granny. Sige na, pagkukuha na tayo siguro. Oh my goodness. Siguro magiging title nito ay Nagpahabol Ako Kay Granny. Di na lang siguro kasi wala na last day. Yan, eh, gusto ko lang naman kumustahin yung bahay mo dati. Ayaw mong pakamusta.
Ganun pa rin yung source natin. Ting, ting, ting. Sige. Siyempre, pababa na tayo. Dati anong parusa gagawin niya sa preno. Ano mo bang ituloy yan, Granny? So, siguro guys, dito ko na tatapusin ito video. Pero bago na tapusin ito, pero may gusto kong try. Okay, bye-bye guys.